Mabigat saka ano, ang hirap ilabas, lalo na yung ganyan ka, ano, kasukal. Oh, ayan oh. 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 Kulang pa yan. three hundred ang order eh. <laughs> Oh, oh, alastik eh. Adali ko muna sa kubo para ma-assess ko kung ilan pa ang kukunin natin.
Amazing na buhay. Ayan, malago na yung ating Madre de Agua dito sa loob mga kabokals, oh. So ito, kasi nga minamadali ko yung uh, ibang nag-order ng cuttings at uh, matagal ng waiting, bayad na yung iba. Ngayon ang gagawin ko mga kabokals, kakatingin ko ng may dahon. Ayan, kasi wala na time time mag ano, mag-harvest pa lahat ng yan bago natin putulan. Ayan, napakakapal oh. Sa gilid ng ating babuyan, napakapal na. So uh, papasok ako sa loob mga kabokals, uh, mamumutol ako ng may uh, dahon pa, and then lalagay natin sa kubo. Doon natin tatanggalin yung mga dahon, and then mamayang gabi lalamayin ko yan. Kaka ano ka, kakatingin ko ng tagti ten pesos para maipadala ko na bukas. Ayan. Ayan, so i-flex ko lang po muna. Meron pa yan dito sa labas mga kabokals. Talagang ano, malagong malago ni Ate Madre de Agua. Ayan oh. Hmm. Malago na rin na dito sa labas. Ayan. Ito. Ayan, so ito, uh, puputulin ko muna para madala natin doon sa ano. Iuwi ko na lang to. <clears throat> Iuwi ko sa bahay. Mag-overtime tayo mamaya.
Ano, masukal na mga kabokals. Ang lago. Sandali lang eh, ano. Ang lago na kaagad ng ano. So ito pa, pipiliin natin kasi yung mga kabokals yung po pwede. Hindi tayo po pwedeng putulan ng putol. Kailangan makuha natin yung magulang at saka mahaba. Ano, katulad nito. Ah. Mm. Yan oh, may mga baging-baging pa. <laughs> Oh, ayan. So ito mga kabokals yung pinutol natin, mahaba, magulang. Mm. Ayan, sasandal muna natin dyan. Ay, sorry. Natatakpan kayo. Ayan. Mm. Kaya mas ano, matrabaho talaga yung pag ano, pagka hindi na harvestan. Pero ano, maayos din niya mga kabokals kasi unti-unti ko nang ano, nakukuha yung pace kahit mag-isa lang ako. Kasi nung ano kasi, uh, sobrang pagod ako eh. Kaya ngayon, ano, bumabawi tayo sa tulog mga kabokals.
Kaya kung mapapansin nyo yung aking mga uploads po ay maiksi. <laughs> Niksi ako lang po muna kasi para mabilis tayong makapag-upload, mabilis mag-edit, makatulog ng maaga. Kasi nga wala na po tayong mga tauhan. Balik tayo sa we're back to, uh, to being a, a one-man army. <laughs> One man, one-man army na naman tayo mga kabokals. Wala na tayong tauhan. Kaya ito, tsatsagain lang natin to. Kaya naman, kaya naman. Dati naman ako one man, one man army. Kailangan lang talaga malakas yung katawan ko sa ano, kompleto. Uh, hindi naman kompleto, kaya lang maganda tulog. Ayan, oh, ang dami langgam. Ang dami langgam mga kabokals. Kaya ano, ayan. Kasi ito, pilitin ko ito tapusin mamaya yung paggawa ng cuttings sa bahay na nga lang. Para ano, kahit abutin tayo madaling araw. Di ba, naghahabol sa tulog. <laughs> Pero abutin na madaling araw. <laughs> Kaya talagang buhay. Pero ano, once na mata, kasi hindi na muna ako tumatanggap ng ano eh, ng mga down payment mga kabokals, hindi na muna ako tumatanggap. Ah, uh, tapusin ko muna itong mga nag-down. Kasi nakakaya eh, nag-down na sila eh. Ah, uh, para doon sa mga hindi nag-down, po pwede ako mag-adjust na mag-adjust. Kung talagang hindi kakayanin, i-adjust ko muna ng i-adjust. Adjust. Para makabuelo-buelo muna. At uh, maharbisan na muna natin lahat. Mas madali ito, madali itong gawin mga kabokas kung ano eh, kung malinis na, naharbisan na lahat. Madali ito, ginhawang ginhawa. Para ka lang namumutol ng pera. Kaya naman, namumutol pa rin tayo ng pera, kaya lang, ang hirap. <laughs> Saka ano, yun nga, nasisira, sayang yung ano, yung mga nadadaanan natin. Nasisira na yung mga mabababa. Kasi tinatamaan na ito, saka yung mga pa, yung paa natin, tinatamaan sila. Dumadapa yung iba, napuputol yung iba, yan. Hmm. Lalago na kasi oh, mga kabokas, oh, lalago. Ito yung hinarbisan nila Emon dati eh. Ang lago na kaagad oh. Yan ang kagandahan ng Madre de Agua mga kabokas, sandali lang talagang ano. Bibigyan ka ng biyaya. Basta masipag ka lang. Hmm. Ito kinukumbine natin mga kabokals ha, hindi lahat mataba. Titimpla natin para ano, pantay. Kasi kawawa naman yung iba kung lahat mapupunta sa isa yung matataba. Kaya minimix natin yan, mix po ng mataba sa kapayat.
Na may kasama langgam. <laughs> Hindi, joke lang. Wala na langgam yan pagka-cuttings na syempre. Na-absorb na ng katawan ko lahat. <laughs> Ang dami langgam eh, maliliit. Mm. Kasi ano eh, tag-ulan. Pero pag tag-init naman eh, walang, walang ganyan. Sa tag-ulan lang yung langgam na yan. Sa tag-init, wala, wala langgam yan. Suwabing suwabe. Kati ah. Yan. Sipag at tiyaga lang mga kabokals. Pero mo itong mga pinuputol natin na to ay pera. O, di ba? Kailangan masipag ka lang talaga. Na ano kasi ako eh. Dati ko naman ginagawa ito na mag-isa. Kaya lang na ano tayo, nadagdag kasi trabaho natin nung nagkaroon tayo ng Dekalb Brown. Kasi, kasi dati wala tayong Dekalb Brown eh. Kaya ano. Nung may Dekalb Brown na kasi, medyo, siyempre, nadagdagan ng ating mga trabaho. Kaya ano, na ano, hindi ko na asikaso na hindi asikaso yung pag-harvest nito. Pero ngayon, ito, umpisa na. Kasi ito lahat po na matatalbos natin na to, isasako ko to. Tapos tuloy-tuloy na yan, mag-harvest na ako paunti-unti. Para ano, ma-clear na rin to kasi kumakapal na rin eh. Pagka bumagyo, delikado rin po kasi yan pagka bumagyo. Dadapa yan, dadapa. Pagka nagkaroon ng bagyo malakas, kaya ng malakas na ulan, magdadapaan lahat yan. Kaya kailangan, ma ano ko rin to, ma-clear ko rin. Hirap pumili ng ano eh. Pinipili ko kasi yung mahaba saka ano eh, para sulit yung putol eh. Yan to. Hmm. Na ano na yung mga baging eh. Malaki na rin yung mga baging. Pag nag-harvest ako, sabay na linis kasi niyan. Yan ang technique yan. Sabay linis na rin. Hawi ng mga baging-baging. Ano na kaya to? three hundred cuttings eh. Ayan mga kabokals. Can you see me? Palabas na tayo. Ah. Mahirap kasing ganito may ano, may dahon pa. Mahirap mga kabokals yung may dahon pa. Mabigat saka ano. Ang hirap ilabas, lalo na yung ganyan ka, ano, kasukal. Oh, ayan oh. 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 Kulang pa yan. three hundred ang order eh. <laughs> Oh, oh, elastic na yan. Adali ko muna sa kubo para ma-assess ko kung ilan pa ang kukunin natin.
Kaya mga kabokals, oh. Oh, ito ko muna ilalagay sa kubo para mamaya tatalbosan natin. Ayan. Ayan, oh. Hmm. Yan, lahat ng mga dinadaanan ko na yan, sira yan. Putol-putol yung iba. Kaya mga kabokals, ito. Hmm. Tignan ko kung kasya na to. Ayan, mga kabokals, ito na. Ito na sila. Hmm. Ah, yari. Yari mga kabokals, ang dami na ito. Ayan na sila. Yari. Bali, gagawin ko, magpapakain muna ako ng ating mga alaga kasi hindi ko matatapos to ngayon. Alanganin na tayo. Alas singko pasado na eh. So mamaya, kahit gabi, tatalbusan ko muna to bago natin maiuwi sa bahayan. So ito, lahat ng mga talbos na to, yan. Lahat ng mga talbos na yun mamaya, isasako ko, isasako ko yan. So yan pa, yan pa ang gagawin natin mamaya bago tayo makauwi. Uh, bago natin siya madala sa bahay. And then doon naman natin siya kakatingin ng cuttings na tag ten pesos yung two to three nodes. Ayan. So mamaya mga kabokals, magpakain muna ako ngayon ng ating mga alaga. Ayan mga kabokals. So time check, seven thirty ng gabi. So yun nga, kailangan nating uh, matalbusan to eh. Bago natin maiuwi. Ayan. Kasi ano rin po yan, masisira, malalanta. Importante kasi nakasako na sila para kahit bukas ko na sila gilingin, eh okay lang. Pagka nakabit kasing ganyan, tapos ita-transport natin, ibabiyahin natin papunta sa bahay, masisira, mala, ano, malalanta, malalamog. Hmm. Tiyagain natin to mga kabokals kasi sayang. So ito yung dulong parte. Ayan o, talbos kasi green pa yan eh. Kukunin natin yan. Yan, buuan yan. Ayan mga kabokals. So ang iuwi natin sa bahay ito. Mga ganito. Yan. Ako muna. Standby ka lang dyan, brother. Siguro mga kalahating oras. Dami. Madami ito eh.
Ayan. Ay, hindi. For mga fifteen minutes lang mga kabokals. Kaya mga kabokals, dalawa na lang. <laughs> Inabot din tayo ng kalahating oras mahigit. Alas otso pasado na. Dami kasi. Ayan. So ito na. Ito. Ang dami rin pala natin nakakuha ng cuttings mga kabokals. Saka yung talbos. Ayun, nakisang sako rin tayo. Ang galing. Ito, dadagdagan ko na lang ito bukas. Makapagsisimula na ulit tayong ano, uh, gumamit ng Chop Madre de Agua sa ating pakain. So, sina-diretso sako ko na para kakargahin ko na lang mamaya. Last one. One for the road. Mm. Tapos pagdating ko sa bahay, magluluto pa ako ng ulam namin ni Bader. Kasi kami dalawa lang sa bahay mga kabokals. Eh. Yung aking eighty-three years old na nanay. Yan, dalawa lang kami sa bahay. So, kaya maraming trabaho si Kabokals. Doon sa mga nagtataka bakit hindi ko magawa yung cuttings. <laughs> Yan. Napakarami kong ginagawa mga Kabokals. Dito sa bahay, dito sa farm. Marami tayong responsibilidad kaya wala tayong katuwang eh. Hindi mo natin pwedeng pabayaan yung matanda at uh, magulang natin yun. So yan. Okay. Ito na mga kabokals. Ah, isang sako mga kabokals. So, um, and then ito yung cuttings natin. Ayan. So uwi tayo. Doon tayo sa bahay pagpapatuloy. So time check. Um, mag alas nuwebe na. three minutes to nine ng gabi. Yan. So kain muna tayo. Ang ulam namin ay binili ko lang. <laughs> Buli ang ulam. Yan, nilagang baboy saka munggo. Gusto ko may toyo pagka may nilagang baboy. Gusto ko may toyong sausawan. Tapos sili. Hmm. Pero mahaba pang gabi mga kabokals. Marami pang gagawin. Mag-i-edit pa ako. Upload. Maglilinis ng itlog. Konti lang naman yun. Wala pang isang tray. And yung cuttings. Ihuli ko na yung cutting siguro. Upload muna ako. Kaya tara mga kabokals, kain tayo.
Hmm. Yan, eighty-three years old. eighty-three years old. So, dalawa lang kami mga kabokals. So, talagang ano, isang, isa lang ang galawan. <laughs> Ano ako, ah, tawag dito. Pa ganun-ganon ako mga kabokals. Farm dito. Dito kasi nga, walang kasama rito. Hmm. Up. Habang kumakain si Moder, punasan ko na to. So ito lang po yung harvest natin ngayon. No? Medyo konti yung bigayan ngayon. Ito po yung galing sa ano natin ha, doon sa mga bata lang. Kasi yung mga sa ano, uh, nagkakaroon po tayo ng problema doon sa mga thunders natin na breeders. Parang kinakain po nila itlog. So yan, isa po yan sa i-feature ko susunod. Pero ginagawa ko naman po ng paraan. Kaya wala po tayo nakukuhang itlog sa kanila ngayon. Hindi ko malaman kung kinakain nila or nag-stop talaga sila umitlog kasi wala eh. Wala akong nakukuha mga kabokals eh. Eh ano po, minomonitor ko sila kung ano. Ano ba talaga nangyayari? Huminto ba o tinu- kinakain nila yung itlog? Yeah, so ito ay nakakuha ko sa mga ta, ano, mga bata lang natin. Uh, walang isang tray ngayon. Pinupunasan ko kasi may mga uh, dumi para ano, para timbang na lang ako ng timbang mamaya. So yun, ito po yung ano mga kabokals, routine po natin. Nakita nyo naman. Kaya baka yung iba po nagtataka bakit inaabot si Kabokals ng madaling araw pag mag-upload. Kasi nga marami pa po tayong ginagawa bago tayo makapag-edit. Ito nga, naasikaso pa. So pagkatapos pa niya, magpapakain pa ako ng mga aso. <laughs> Marami kami aso rito. Meron pa ako dalawang aso rito. Tapos kasama rin syempre yung pagkain ni Chloe para bukas. Nilalagay ko na lang sa freezer. Para ano, sa freezer, sa frigidaire. Frigidaire. Sa ref. Ayan. Para social sa ref. Hmm. Ayan. Dito. Oh, dito. Oreo. Dito, Oreo. Hmm. Ayan, mga kabokal sa aming uh, pet. <laughs> Dalawang uh, aso. <clears throat> Yung iba nasa anak ko. Ayan, marami yan. Hmm. Mahilig kami, hindi kami mahilig sa aso mga kabokals. And then ito yung kay Chloe. Uh, para kay Chloe ito bukas. Lagyan natin sa frigidaire. Hmm.
So, yun po ang ating routine. May isda pa para bukas yan. <laughs> Ito, dalawang Dekalb Brown. Ay, hindi. Isang Kabir, isang Dekalb Brown. Sinintensyahan ko na. Nagkasakit eh, ha? <laughs> Ayaw kumain eh. Hmm. Yari sila. Ayan mga kabokals. So ito. Ito na po yung uh, itlog. Um, nakolekta natin kag kaganina. Kaganina. And ito po yung kahapon. Hmm. Meron na may-ari nito. Dapat di-deliver ko na kaya lang ginabi na ako ng balik. Pero bukas sa umaga. Ayan. Yan po. Yung harvest po yan for two days. For the past two days yan po. Then ito yung kanina. Hmm. Yan si Madero. Ayan. Oh, yan ang ano yan. <laughs> Mm. Hugasan. Kaya mga kabokals, time check. Ah, uh, pasado alas dose, ano ba to? twelve twenty. Ayan. Madilim na ang kapaligiran. <laughs> Ako na lang ang gising. Ayan. So ito, gagawa pa tayo ng cuttings mga kabokals. Tirahin ko to. Uh, siguro ito mga isang oras mahigit natin gagawin to. So yan, yan ang ating gagawin. Ito po yung ating kasama, yung ating cameraman. <laughs> Ayan, hindi, meron tayong mga guardians dyan. Ano? May mga gwardiya tayo dyan. Ayan. Mm. May mga gwardiya tayo dyan mga kabokals. Okay, let's start. Ayan mga kabokals, dito ako sa loob gumawa. Kasi medyo madilim sa labas. Saka malamok. <laughs> Ayan. Mm. So ito, kakatingin nga po natin to ng tagta ten pesos ang isa. Ano ba yung ten pesos ang isa? two to three nodes po. Ayan. Ito, halimbawa ito. Mm. Ayan mga kabokals, two to three nodes. one, two. Ayan. And then pag tinanim po yan, ito, nakatusok sa lupa, itong isang node nakalubog, itong, itong isa nakalitaw. Dito po mag-uugat yan, and then dito mag-uusbong yung dahon sa taas. Ayan. Ito po yung ten pesos na binibenta natin. Okay, so alright. Ito, madali ko na para makatulog tayo ng maaga. Ayan, nag, uh, katatapos ko lang mag-edit. Nag-edit ako. Saka ano na, uh, in-upload ko na. So, iaano ko na lang mamaya. Aayusin na lang mamaya yung uh, mga ads natin. Yun na lang po. Pero ano, nakapag-upload na tayo. So, ito, hindi, pinipili ko rin po kasi pagka medyo alanganin yung, yung magulang, ginagawa kong tatlong node. And then ito, wala na to.
Hmm. So, masarap gumawa ng cuttings mga kabokals kasi bawat putol po ay pera. <laughs> sampung piso. Yan, bawat putol po ay pera. So, masarap din po gumawa ng cuttings. Kaya lang, sobrang nga tayong nabibisi at uh, wala kasi tayong katuwang. And then, wala rin tayong tauhan ngayon. So, ito mga kabokals yung dulo ka dito. Ayan. Isang mahaba. Ano ko na yan? Uh, ganyan na yan. Atis na yan. Ayun doon nga pala sa nagtatanong, saan daw yung partner ko. Yan, meron po kasi akong partner doon po sa mga bago, bago sa channel ko. Meron po akong jowa. <laughs> Jowa. Meron po akong jowa. Hinahanap nila, nasan daw yung aking partner. Huwag niyo na hanapin yung wala. <laughs> Huwag niyo na hanapin yung wala mga kabokals. Eh, ayan na natin siya sa gusto niyang gawin. Basta tayo tuloy-tuloy tayo sa pagsisikap. Kahit tayo mag-isa lang. Tuloy lang ang laban. Ito ang mahirap, yung mga alanganin, yung masyadong magkakadikit. Kaya ginagawa ko, tatlo na yan. Kaya nagiging two to three nodes kasi masyadong dikit-dikit yung nodes niya. Yan. Yan. Sana umabot. Bagay, pagka hindi naman umabot to, sigurado ko konti na lang ang kukula, ang kulang nito. Madali nang ihahabol bukas. Bukas ko din padadala to mga kabokals. Uh, magpapakain muna tayo ng ating mga alaga. And then siguro after lunch ay makakapunta tayo sa L B C. Ayan. Ayan mga kabokals, di ko na masyadong pahabain kasi masyadong mahaba yung ating video. Pero ito nga, shoutout nga pala. Yan. Sa may-ari, syempre siya shoutout natin yung may-ari. Ito, sobrang nahihiya na ako kasi uh, ang tagal niya nang nag-down payment. <laughs> Ngayon ko lang magagawa. Kay Sir Lito Regenza. Yan, pasensya na sir at uh, medyo natagalan at talaga natagalan kay Sir Lito Regenza. And doon po sa uh, iba pa po mga nagpa-reserve, yan, pasensya na po. Pero ito, to, tumatakbo na po. Nauna na po si Sir Lito. So sunod-sunod na po yan. Tatapusin ko na po yung mga backlog ko na pa-order ng Madre de Agua. Sunod-sunod na po ito. Yan. Para tuloy-tuloy na rin po ang ating kita sa Madre de Agua. Maganda rin po kasing ano, kitaan dito sa ating cuttings. Nakakatulong din po ng malaki sa atin, sa ating mga gastusin.
Ayan, biruin mo isang putol na ganito, oh, may sampung piso na tayo, di ba? Kaya lang nakita niyo naman po yung proseso, ganun po yung proseso. Uh, ipinakita ko po yung proseso para aware din po yung mga umorder ng cuttings na hindi naman, hindi po ganun kasimple din pong uh, magbenta ng cuttings. Talagang may proseso po yan. Hindi natin basta-basta pwedeng putulin yan kasi uh, sayang po yung mga dahon na, na makukuha pa natin. And then, uh, kailangan maingat din tayo sa pagkuha ng mga puno na puputulin natin para uh, muli po itong umusbong. Yan, kaya pinipili ko po yung magugulang, matataas na, para makausbong po pauli siya. Yan, panibago, para magpanibago po. Ayan. So maraming salamat. Dito, hanggang dito na lang po muna tayo. Maraming salamat po sa mga solid kabokals and mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, maraming salamat. Ingat po kayo dyan. So muli, ito ang Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!